Hello guys! Ayan guys, magluto ako ng sopas. Dahil super ang lamig. Grabe guys, ang bango talaga basta butter ang ilagay mo sa panggisa. Kaya lang bawal sa akin guys, cholesterol. Pero yung nabili ko naman, low fat. Ayan, lagay ko na to guys, chicken. Nalaga na yan dati guys. Laga ko na yan guys. At lagyan natin ng madaming pamintang pino. Asin lang guys nilalagay ko. Wala nang ano. Walang ginisa mix. Walang Knorr cubes. Sabay ko na tong gatas guys. Para maluto pa. Hindi agad mag ano, hindi pumanis, mapanis. At ito na nga guys, luto na. Lagay ko lang tong repolyo. Ang bilis lang naman maluto ang repolyo kahit hindi nga overcook. Ayan guys, luto na yan guys. Macaroni soup para sa super lamig at umuulan dito guys. Ayan guys.